Magandang araw! Ito na naman nga po pala ang ganap naming mag-ina ngayong araw. Naligo na nga po muna pala kami bago nga kami mag-asikaso maglinis, magligpit, maglaba, magluto dito sa bahay. Everyday routine na nga namin tong mag-ina yung mga ganitong senaryo.
Ito. Ang lakas kasi ng ulan. Ayan. Ay! Pati hangin po malakas. Ingat po ang lahat kasi baka dumating na po yung bagyong inaantay natin. Ba't kasi natin inantay?
At dahil nga malakas ang hangin, ayan nga si Aryang ay kumuha na nga ng payong para nga po hindi mamatay yung pusporo na sinisindihan natin. At habang nakasala nga din po pala yung niluluto nating shells, ito nga po at inasikaso na naman nga po pala namin yung lalabhan namin ngayon. O diba, kapag naging nanay ka na talaga, kayang-kaya mo nang pagsabay-sabayin lahat ng trabaho. Kulang na nga lang paghiwa-hiwalay na natin yung katawan nating mga nanay kasi nga gustong-gusto natin matapos lahat ng trabaho natin sa isang araw. At dahil nga walang pasok si Aryang, inaabot-abutan nga din niya ako ng kung ano-ano ang iutos ko. Nako, eh kung ako lang talaga mag-isa dito, baka hilo-hilo na naman nga po ako at sa gabi ay baka hihikain na naman talaga ako. Buti nga po talaga ay nandito nga ang Aryang nyo. Dahil kung ano ang sabihin ko or iutos ko ay inaabot niya nga din agad. At pagkatapos nga din po pala namin magsampay ay umasikaso na nga din po pala kami kumain. Inadobo ko nga din po pala yung shells kanina na inilaga namin. Mas gusto po kasi ng Aryang nyo yung adobo kaysa sa pinakuluan lang. Mas masarap po kasi yung lasa ng adobo at syempre mapapa-extra rice ka rin talaga. O siya, sige, hanggang dito na lang po muna pala ang video naming mag-ina. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!